Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo.
May mga isla na sa hugis ng mga bayan ng ating mga dugo. Kumukulo-kulubot ang daliri ng aking mga kamay at paa. Sa pagtaas ng tubig baha, sa sulsol na gumuguho, hindi ganyan ang dating tawag ng buwan sa mga agos. Hindi ganyan ang buhos ng ulan sa daigdig. Para bang mga bangka tayong walang daungan ng mandaragat na pawang nangungulila sa mga tala. Kinakailangan pa ba tayong magpakalayo mula sa dalampasigan upang makahanap ng mga isda sa mga panahon ngayon? Ang mga bubungan lata ay yumuyuko tulad ng mga kawayan.
Lalo na't may lambingan, ligaya sa puso ko ay di na mapaparam.
Ang mga ugat kumakapit. Okay ba? O isa pa.